Nagpaalala si Senate Minority Leader Koko Pimentel kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na naririto lamang sa bansa ang mga problema ng ating mga kababayan sa ngayon. Ang pahayag na ito ng senador ay kasunod ng 58% na pagtaas sa travel fund ng Pangulo sa ilalim ng 2024 national budget na aabot na sa 1.4 billion pesos kumpara sa 893.57 million pesos ngayong 2023. Sinabi ni Pimentel na ang pagtaas sa pondo para sa foreign at local trips ng presidente ay sumasalamin lamang sa kanilang mga plano para sa susunod na taon. Aniya, kung ang nais ni Pangulong Marcos ng mas maraming biyahe sa 2024 ay hayaan lamang ito. Pero paalala ng minority leader na dapat ay batid ng punong ehekutibo na ang problema ng mga Pilipino ay mas lokal o naririto lamang sa bansa higit pa sa iniisip nito.